Bagamat hindi pa bukas sa publiko, nasulyapan na sa Vatican ang mga labi ni Pope Francis sa pamamagitan ng isang video ng pagbabasbas dito. Maki-update po tayo sa sitwasyon sa Vatican City at naroon live si GMA News stringer Andy Peñafuerte. Andy, kahapon maraming Katoliko ang nagpunta nga sa St. Peter's Square kasunod ng anunsyo ng pagpanaw nga ni Pope Francis. Kamusta na ang sitwasyon dyan ngayon?
Vicky, sa ngayon halos trumiple na ang bilang ng mga tao na pumupunta avenue dito sa harapan natin ngayon, kung saan tayo nakatayo, papunta ng square, punong-puno na ng mga tao. May mga turista, may mga kasama natin sa media, at may mga nakikidalamhati. Vicky?
Andy, may mga kababayan ba tayong nag-abang na masilayan ang mga labi ng Santo Papa?
Vicky, sa ating pag-ikot dito sa Vatican City at dito sa St. Peter's Square, meron tayong mga kababayang mga tulad kanina, sa paghahanda natin, meron tayong mga grupo ng mga Pilipino, aabot sila sa 20. Meron silang dala-dalang krus at naglakad sila mula doon sa entrance sa avenue ng St. Peter's Basilica, St. Peter's Square, papunta dito sa St. Peter's Basilica sa ating likuran. At kanina rin, meron tayong mga nakausap na mga Pilipino na maagang dumating dito at sinabi nila na dahil kahapon lang daw nangyari yung pagpanaw ni Pope Francis, nagulat din sila. Pero sa ngayon, naghahanda rin sila ng mga aktibidad kaugnay sa pagdadalamhati at pakikiramay dito sa libing ni Pope Francis.
Andy, ngayong araw inaasahan yung unang congregation ng mga kardinal. Nakita niyo na ba na nagsidatingan ang mga kardinal mula sa iba't ibang lugar, Andy?
Vicky, kanina madaling araw tayo dumating doon, alas 5 ng umaga tayo dumating dito. At nag-iikot na tayo dito sa loob, sa St. Peter's Square. Wala pa tayong nakita mga cardinal na dumating. Pero ayon sa Vatican, aabot na sa 60 mga cardinal ang narito na at nagtitipon sa Synod Hall para sa unang congregation ng College of Cardinals. Yan pa rin ang tinututukan natin ngayon yung mga update tungkol dyan.
Andy, okay. Yes. Andy, nakabisita ka kanina no, sa Casa Santa Marta na pinili ng tirahan ni Pope Francis at kung saan din siya pumanaw. Nilak na yan ng mga taga-Vatican pero may impormasyon ka ba kung anong mangyayari sa mga iniwang gamit ng Santo Papa dyan nga?
Vicky, nagkaroon tayo ng pagkakataon para makalapit doon sa entrance ng Casa Santa Marta kung saan yumao, pumanaw kahapon si Pope Francis.
Okay.
Pinayagan tayo na magkumuha ng footage sa harapan ng entrance. At sinubukan natin magtanong kung ano yung mga, kung pwede pa tayo makapasok sa loob para makita rin natin kung ano yung mga paghahanda. Sa ngayon, ang sinabi nila ay pribadong lugar daw kasi itong Casa Santa Marta, kaya hindi pa tayo nakakuha hindi tayo pinayagan na makapasok doon. Sa ngayon, inaalam din natin kung ano mangyari doon sa mga naiwang gamit ni Pope Francis. Pero dahil nga sinelyuhan na ang kanyang kwarto doon sa Casa Santa Marta, pati doon sa Apostolic Palace, inaasahan natin na magbibigay rin ng mga pahayag ang Vatican tungkol dito. So yan ang inaantabayan natin sa mga susunod na sandali.
Andy, may mga nagpupunta ba riyan sa Casa Santa Marta at nagbabaka sakali tulad mo naman silayan ang mga labi ni Pope Francis?
Sa ngayon, yun ang ating inaalam na sa mga Pilipino na nakausap natin kanina kasi mabilis silang dumating at nagmarcha, dala-dala nga itong krus. So, aalamin natin sa kanila kung sila ba ay magbabantay o mag-vigil ngayong gabi dito sa Vatican. Pero sa ating pag-iikot kaninang umaga, may mga nakita tayong mga media na nakaantabay at nagre-report. Dumating yung karamihan sa alas 6 ng umaga. So, inaasahan natin mga nakikidalamhati dahil alam na na bukas maaaring makita ang labi ng Santo Papa.
Okay. Andy, nabisita mo rin kanina yung Santa Maria Maggiore Basilica o Basilica of St. Mary Major sa Central Rome kung saan ililibing nga si Pope Francis. May mga ginagawa na bang paghahanda roon lalo't sa Sabado na ililibing si Pope Francis?
Mm-hmm. Vicky, nung nagtanong tayo sa security kanina doon sa Basilica of St. Mary Major, hindi pinapayagan yung media na makapasok doon sa loob ng kapilya, pero pinapayagan yung mga turista na makapasok kasi sa ngayon open pa rin sa mga turista itong simbahan, itong basilica. Sa labas naman ng basilica, meron na mga barikadang nakahanda at meron na rin mga tent na kung saan meron mga security checkpoint para tingnan yung mga gamit ng mga turista na papasok doon sa loob ng basilica.
All right. Maraming salamat sa iyo, GMA News Stringer Andy Peñafuerte.